Base sa kwento mo, ay maaaring hindi pa nagkaroon ng settlement of estate, no? Ang namana ng uh, na lupa ng inyong magulang galing pa sa inyong lola. Ang gagawin ninyo ay magkaroon muna ng nanay mo na magkaroon ng extrajudicial settlement of estate, no? And partition kung sakali mang meron siyang uh, mga iba pang mga kapatid. Kung wala na naman at siya lang solong anak, ay maaari siyang magpagawa ng affidavit of self-adjudication as sole heir, no? Upang sa ganon, ay sa pamamagitan dokumentong ito, ay mailipat niya ang pangalan ng titulo na nakapangalan pa sa, sa inyong lola sa kanyang pangalan bilang surviving heirs. Ngayon, eh syempre medyo matagal na yata itong uh, matagal na yata itong uh, nangyari na namatay ang lola at hindi pa nailipat sa magulang mo at wala pang settlement estate, ay kailangan eh mabayaran muna ninyong estate tax at uh, yung mga penalty at interest charges at magkaroon din ng, uh, ng publication sa newspaper of general circulation for three consecutive weeks, no? Pag nasunod niyo itong lahat, nabayaran yung mga taxes, ay, ay bibigyan kayo ng B I R, no? Ng Certificate Authorizing Registration. At sa pamamagitan nito, ay presenta ninyo ito sa Register of Deeds upang sa ganun ay, ay ma-register ang settlement of estate ng inyong magulang. Dahil nasira na, no, ang, ang title ng lupa, no, ay maaari kayo mag-file ng affidavit of, uh, of uh, loss doon sa Register of Deeds kung saan naka-register ang nasabing titulo, at pagkatapos nan ay mag-file kayo ng petition sa korte for the reconstitution of the lost or damaged title. Ngayon, eh, double check nyo muna kasi sabi nyo panahon pa ng Amerikano yung pag-issue ng title nito, no? Ay i-check nyo muna kung anong status ng nasabing uh, titulo. The fact na nagbabayad kayo ng amilar, no? Eh, this is an indication na talagang uh, hindi ninyo inabandona ang nasabing property at kayo ay nandyan pa rin in the concept of an owner kasi may titulo ngayong lupa. Tulad ng sinabi natin, ang titulo po ng lupa ay hindi po nagpiprescribe. Magkaganon pa man, ay pinakamabuti po na sundin ninyo ang mga nasabi nating mga, mga remedies, mga documentation upang sa ganon ay mailipat sa inyong nanay ang uh, namanang mana na galing pa sa inyong lola. Lamang na kayo pag may alam sa batas.